Hello, hello po. Ito po si Inday Skylet ng K T V. Tutur ko na sa inyo ng ang kabuuan ng garden namin sa labas. Kasi po nagtapon ako ng basura. Good morning Philippines and good evening sa gitnang silangan. Ito po si Inday Skylet ng K T V na from Kuwait. Ayan. Tour ko na kayo ah. Ayan. Ay, shit. Ayan. Ayan po ah. Yan ang kwan pala. Ayan. Tour ko, tour ko kayo sa aming magandang garden. O, diba? Malaki kasi ito. Yung part one na pinost ko, maliit lang ho. Ayan. Tutur ko kayo dito sa garden. Nakakatuwa siya kasi napaka, ayan. Yung cute na dates, ang pambansang pampael ng mga Arabo. Alam niyo ba yung pampael? <laughs> Pampainit ng mga Arabo. Ayan. Ayan. I hope na magustuhan niyo ito. Actually, apartment po yung po namin ng amo ko. Ito yung sa baba. Yung may-ari nito yan, ang garden niya. Oh, may pusa. <laughs> Cute, diba? Ang daming dates. Tingnan niyo, ang daming dates. Oh. Yan, oh, diba? Parang ano lang sa atin, siniguelas. Ayan. Daming dates. Oh, diba? Kahit gabi na maliliit. Pag nahinog yan, ako ay ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ayan.
O, diba? Meron pa rito ang kanang tubig. Ayan. Ang laki. Ang laki nitong garden na. Ang sarap sa mata. Daming dates. Ang pambansang pampael ng mga Arabo. <laughs> Ayan. Ito na. Ayan na po. I hope you like. I hope nagustuhan nyo yung aking pag-tour sa inyo. Ayan. Ang aming munting bungalow. Okay, bye-bye na po. Thank you, thank you very much. Ito po si Inday Skylet. God bless po sa ating lahat. Thank you for watching my video. Please like and share, comment, and press the bell. Bye-bye.